Patay. Sino patay? All of them?
Minsan ko nang hinawakan ang buong arena na ito. Pero balang araw, mababawi ko rin ito kay Dwayne Perez.
M?
Totoy.
Don Pedro.
Niligtas kami ni Don Pedro sa mga armadong lalaki. Nilusob kami dun sa isang warehouse eh.
Amber.
Ano yung mga yan, Baldo?
Alam ko malaki ang galit mo sa akin, pero babawi ako sa iyo. Sisimulan ko sa pagligtas kay Father Nico.
Ba't mo ba ginagawa to?
Because you are my son.
Gusto mo? Yan na po lahat yan, ma'am.
The game is on! Nandito na ang inaantay ng lahat. Ang gulpihan ng mga Guwapo twenty twenty-five!
Kung gusto mong mabuhay ang Chong father mo, magpatalo ka.
Papayag na ako. Gagawin ko yung gusto mo. Magpapatalo ako.
Na si Totoy ulit! Daya! Daya mo!
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakara gumanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patabalaraw,
Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw.
Mga mapupusya o magiging naso, kanila baluti baluti ng palaso. Bulutong kumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagun, dadagun, dadagun daw.
Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghidayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpabalakad, ako yung nakatira. Panalo para di pambembo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan ng tinala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang seto ng gawa sa papel. Bulutong umanay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga sila, dami mga buhay na wala sa pagkape.
Mga bayan hindi mahilig ang mga labi.
Pero may dalawang lupel ang nakabuko na mithi.
Pagdating ng
Bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin ng isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, dala pa mga salo. Bulutong umanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagun, dadagun, dadagun.
Get up, Totoy!
Toy! Kaya mo yan, Toy!
Get up! Walang duda, ang round one ay napunta kay Congressman Dwayne.
Makakabawi kaya si Totoy Bato?
Mukhang gumagana ang plano ni Dwayne.
Tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo. Kung kaya mo, tapusin mo na. Baka matsambahan pa tayo. Ha, tapusin mo na yan.
Nag-e-enjoy pa ako.
Nakakapagtaka bakit walang corner man o wala man lang coach si Totoy Bato. Anong nangyayari?
Bakit si Totoy eh? Bakit mag-isa na si Totoy? Ano si Father Nico, si Ate Emerald, at si Pedro?
Oo nga, no?
Di ko nga alam, kanina pa nga sila wala eh.
Ano Masama nga kutob ko eh.
Kaya yun.
Nag-umpisa na ang round two. Magbibigay na ba ng opensa si Totoy Bato? Umatake na naman si Congressman Dwayne. Pero patuloy na ang pagdepensa ni Totoy Bato.
Tapusin mo na yan, Totoy na yan!
What a weakling. Hindi niya pa ba kaya tapusin si Totoy ng isang suntok lang?
Hindi ko talaga malaman kung ano talaga ang game plan ng bayani ng Bagong Paraiso.
Bugbugin mo na yan, Toy! Nakakabawi siya!
Ano, Totoy? Ha? Yan ka lang pala eh! Get up! Get up!
Toy, kaya mo yan.
Get up, Toy! Is that it, Toy? Huh? Is that it? Local hero? Huh? Bayani ng bagong paraiso! Ano na? Gay! Gay! Tapos na po ang round two! Pero ang laban ay one-sided at pabor pa rin sa fighting Congressman Dwayne! That's it! Easy! Stand him up! Get up, Toy!
Toy,
Gusto mo talaga nasasaktan eh, no?
Okay, Wilson. Good. Ah, uh, papunta na kami dyan. Just stay put. Confirmed. Nasa Arbol Dorado warehouse namin sa Valencia, si Father Nico.
Medyo tago at malayo nga sa syudad ng Valencia. Hindi nakapagtatakang doon nila dadalhin si Father Nico.
You have a quick mind, Emerald. Totoy is lucky to have a friend like you.
Ah, Don Pedro, ako, pwede po ako. Hindi lang ako kasing witty ni Emerald, pero mapapangako ko po sa inyo, naku, napakabilis kong kumilos.
Okay, Totoy is very lucky to have friends like you. I want to thank you both for taking care of my son.
Konti na lang. Tapusin mo na yan.
Toy! Toy, ba't ikaw na nandito? Kinasan si Emerald tsaka si Jeff. Toy, Toy, may gusto sana akong sabihin sa'yo, Toy.
Yeah. May laban pa ako.
Papasok na tayo sa round three! Pero mga kadigma ang arena!
Mike. Ladies and gentlemen! May I have your attention, please? Sa lahat ng viewers natin ngayong gabi, sa mga taga Bagong Paraiso, Castillo, at sa lahat ng viewers natin worldwide, meron kami isang sorpresa para sa inyo. You see, may usapan kami dalawa ni Totoy. Isa lang sa aming dalawa ang lalabas dito sa arena na ito ng buhay! Which means this is a fight to the death. Matirang matibay!
Walang hiya pala yang si Congressman Dwayne.
Awit! Binola lang pala tayo ng Dwayne na yan. Akala ko bait-baitan eh.
Ay, trapo pala yan eh.
Trapo! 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 Kaya ka pala politiko, trapo ka eh! Trapo! Madaya! Trapo! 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 Kailangan pigilan natin si Dwayne sa kahibangan niya.
Fight to death! Ibig sabihin, isa lang ang lalabas na buhay sa arenang ito. Legal ba ito?
Saan kayo pupunta? Magtago kayo doon! Doon!
Boss! Pinasok tayo ni Don Pedro!
Anong nangyari sa'yo? Anong iniisip mo, ha?
Ano ba? Hindi mo ba ititigil itong laban? Gusto mo ba talagang masira ang reputasyon ni Dwayne?
What reputation?
Ano bang reputasyon ang meron si Dwayne? Hindi ba isang bayolenteng Perez? Mukhang napapanindigan naman niya yun.
Hindi ako mapapatawad ni Totoy pag may mangyari sa inyo, ha? Huwag kayong gagalaw!
Maiwan kayo! Walang maiiwang ebidensya!
Teka, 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 teka. Eh, di ba yan yung nanay ni Congressman Dwayne?
Oh, ba't nandyan?
Anong ginagawa niyan dito, ha?
Oo nga po.
Aba, may masamang balak talaga yung mga yan.
Mandaraya yan, ha?
Ginagawa niyan dito?
Luluboyong.
Parang bayad na ata tong laro na to, ha?
Pagod ka na, Toy?
Patuloy na ginugulpay ni Congressman Dwayne si Totoy Bato. Pero hindi ito ang inaasahan ng karamihan.
Uy, Emerald, ano gagawin natin dito?
Jet, hindi ko rin alam. Dito na lang muna tayo. Baka mas makagulo lang tayo sa loob.
Sige ba, mag-ialisto ka lang, ha? Pag kinakailangan, papasok tayo, ha?
Oh.
Look at me! Look at me!
Uy! Kuya Toy! My goodness! Kuya Totoy!
Yan ba yung Totoy Bato na yan? Naku, paano sumikat yan? Lampa-lampa naman pala yan eh.
Durog na durog na yung Totoy Bato nyo. Basagin mo na yung Congressman Dwayne! Yes!
Nice one, Kong. Totoy Bato? Ano yan? Lampa Totoy?
Nice one. Go, Kong.
Totoo kayang sinasabi ni Congressman Dwayne na may bangkay na lalabas sa arenang ito? Pero malamang sa tinatakbo ng laban, si Totoy Bato ito.
Toy!
Toy, sige, kaya mo yan! Bakit parang hinahayaan lang ni Totoy yung mga suntok sa kanya? Lumaban ka, Totoy! Laban! Oo nga!
Mali! Hindi lumalaban si Totoy.
Get up! Get up and fight, Totoy!
Is this all you got? Huh?
This is what I was waiting for? This week?
Why are you losing again? I know. Dwayne, right? Tandaan mo yung tinuro ko sa'yo, Totoy! Fight, fight, fight!
That's it, Totoy Bato! Huh? Come on!
Totoy Bato ba talaga? Palitan mo na yan. Dapat dyan lang patutoy na lang.
Oo nga eh. Durog na durog na ang Totoy Bato niyo.
Patotoy. Hmm. Ganun!
Yes! Congressman Dwayne!
Let's see you get out of this, Dwayne. Let's see you get out of this.
Oh.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Iwan mo muna kami. We really need to talk.
Ma, not right now.
Please, I'm begging you. I'm begging you, Dwayne.
Dali! Dali!
Father Nico?
Sama-sama silang mauubos.
Bakit, Papa? Ano nangyayari?
Secret.
Papunta na tayo sa round four! Pero wala pa rin binibigay si Totoy Bato. Para bang hinihintay na lang niya ang kanyang kamatayan.
Habang buhay kita may immortal na kalaban, hindi kita kapatid, Totoy!